Hi guys! Ayan, good morning! Yan, nandito tayo ngayon sa farm ulit nila Auntie Ligaya dahil nahinog na ang kanilang mga kamatis. Samahan nyo kami guys sa pag-harvest ng kamatis ni Auntie Ligaya. Tapos ibebenta rin namin. Pero may order na yon. Lahat na yon uh, binili niya.
Magkano kilo, ante?
Sanda.
one hundred. Tapos may napitas din kami kahapon sa farm na isang kilo at kalahati.
Kamatis.
<laughs> So isasabay na nating ibenta yon. Tara guys, samahan nyo ulit kami sa panibagong episode na to. Guys, tignan nyo ang kamatisan ng Auntie Ligaya, ang daming bunga.
May talong, bilog.
Mas malalaki ang bunga nito kaysa yung nandun sa amin.
Ay! Ibuga.
Paano sa lupa na ito kasi? Kaya medyo malalaki.
Oh, sa lupa kasi nakatanim eh, kaya maganda ang bunga niya.
Malalaki rin yan sa inyo.
Ganda oh. Wow!
Yung tanim natin malalaki rin yan.
Ang kapal.
Dito sa akin, hindi garong
Ito yung ganito, ante, oh.
araw-araw na nahinog na dito basta nasira na ng kwa pita.
Pang pre. Sayang man pag di kunin, o baka masan lang din. Pwede pa to.
Panggamit.
Hmm.
Panggamit ng Auntie Ligaya. Naswertihan natin guys nagtanim ng kamatis.
Ay, sigang yan. Saan kuha?
Mahal ang kilo.
Tay, tay. Tay. Usay, usay, kadami yan. Sa likod ng bahay niya doon. Hindi ka nagkuha doon. Ha? Madami yung doon sa likod ng sa may sagingan niya doon.
Sa lika nagbulok.
Mukhang makadalawang timba tayo ah.
Kaya bakit kurang yung bulo na? Kagaganda. Ano? Ang bulok. Kasi kumangamin dito sa ginang.
Payag magbuwan tarong ato yan. Kapun lagar dati nito.
Hmm, sila.
Dapat kumangami natin kamatis niya, gaburan pa ito na eh.
Ay.
Kumapainin naman yung magwanta, ala, hindi.
Lalo din sa magbay na raw eh.
Yung mga ganito guys, okay na yan pitasin. Kasi may hinog pa naman yan. Ito nga ang gusto ng ano eh, buyer. Para hindi sila mabilis mabulukan.
Sabay-sabay na yun.
Mm.
Kasi kamatis kasi madali lang kasi magkaa.
Madali siya magkuhan.
Ay na.
Dami pa to, auntie. Ah, nakailang harvest ka na, ante? Dalawa? Pangalawa na to?
Dalawa pa lang ito. Dalawang kilo lang yung nauna. Lagi pa yung dalawang kilo.
Ante ah.
Yung unang pitas nila dito guys, ano, naka dalawang kilo sila. Tas ito yung pangalawa. Tas ang dami niya pang gantong hilaw. Daridangan.
Ganito, madali lang mang ganito. Pagkuhan na wala na. Lipas dito eh, may mahilig na naman. Ate ko man eh, galo mo na eh. Hoy.
Oy, sabi mo eh, mahal.
Mahal.
Ate na eh, galo mo na eh, laspa. Tagkot na daga. Hmm?
Uh, lipay na talaga kita. Ida ma bunga.
Mabulok kasi yan eh pag nakasayad sa lupa.
Hmm? Sobra mo kami natin eh, tibag pa. Pinangin na. Di mo ito yung tisang-sanga.
Tapos na. Uncle, harvestin natin yung sili.
Oo.
May harvestin din pala tayo guys na ano na sili. Unang harvest ng sili ni Auntie Ligaya.
Ang araw to, dami na naman to. Lalo may spray ko ito ng pabulaklak ulit. Hmm?
May part na yun.
Puno eh. Kasi nga, buhay.
Nakadalawang timba rin.
Hmm? Lang yun to.
Isang timba at isang basket.
Nahulog yung isa di. Kalain mo yan. Hindi mo akalain ganyan kadami makuha mo dyan.
Palagay ko yung mga dadaan dito may nagapitas din eh.
Uwe.
Lalo kung may hinog.
Oh, hindi nila maiwasan.
Oo, ano pa pag nasa tigid na, ginawa na.
Eh, ano ba kayo?
Dumata man.
Dapat kasi may bantay din dito. Dito ka kasi matulog, Uncle.
Ah?
Dito ka matulog.
Pagtangali.
Baka kahit tanghali dito may kumukuha eh.
Gapangin nila to.
Oo, wala man ako dito.
Magtali ka ng aso dito, oh.
Bilaan.
Nang pay tao ah.
Kakukyut naman tong sili na auntie. Kahit maliliit, ang daming bunga.
Oh, mura ko, mahal daw yan.
Talaga daktul ko.
Hmm, malaki man to.
Nagganos pay mag. Nagganos pay mag.
Maghaba pa yan, ay magtaba pa yan.
Mga talaga daktul tayo.
Magbigat-bigat pa yan.
Pangtindaan, balay. Dito ko di lang kay talagi natangkang nga ka kinikwa.
Oo.
Ayaw nila.
Masarap ito pag pag bago, hindi pa galing kahit malalaki.
Masarap kasi ito, hindi pa siya masyadong maanghang.
Pangtindahan itong ganito.
Hmm.
May madipay. Gusto nga na kinan. Bunga. Bunga. Natin natin napintas sili to.
Muli mo
Hmm. Sipag tugtugod ng hindi makaarado.
Ang haba, no?
Hmm. Basta ka barwa, ang gaganda.
Wow. Hindi pa yan maanghang, no?
Hindi pa eh.
Hindi pa yan maanghang.
Yung pero galo lang tayo, umalis yung mga kuha,
Bila. Bila ko yan.
Bili akong sili.
saan na
Bila ko ng sili at kamatis.
Yan, may talong din sila pero namumulaklak pa lang.
Kaya planet dito, dami mahal. Tumba. Kahit yung sa kabila, oh, nagtanim sila ng isang araw. Tanim sila ng gulay dyan, nasa inggit sila dito sa gulay ko. Kun kunti pa kasi, hindi pa ganong nagsanga eh.
Yung man bayad ka man ah.
Paano lang bayaran mo dun?
Hmm, nadaldalo sila nga ruden.
Wala. Isang point lang, three fifty.
So ayan guys, bali pauwi na kami dahil ititinda natin yung ano, kamatis at sili ng Auntie Ligaya. Nagpasundo na kami ng tricycle at mabigat nga.
Dalawang bundle kung kuna pa mga kinita.
Yun eh. Two dollars kilo.
Okay, let's go. Antay, dito na sa loob.
Yung harapan.
Diyan pa sila. Ito pa?
Yan. Yan na yan.
Dito na kami sa likod.
Dito na kami eh.
Hmm. Ha?
Dito tayo na.
Hmm.
Dos ito tayo.
Ano nga, ginabulabol ko, dyan na pala sila sa katulay kanina. Saka
Okay, andito na tayo kila Auntie Ligaya.
Three.
Segregate pa natin yung ano, baka may napitas na sira.
Dala nyo na lahat yung doon eh.
Ilatag mo sana, ante.
Di man, mal mainit dito.
Separate natin yung mga sira. Sana all nakalaban na naman.
Saan?
Ba't walang pasok sila, Patchay?
Ha?
Kita eh.
<laughs> Kahit natin pasing yan.
Ito lang ah.
Yan, ante. Pwede yan pang samba.
Nakunam lang ata nga, nakiting. Saan nakiting mo di bagbago?
Wala man. Parang kako, parang kan mo iya, damit.
Wow.
Kamukha, oo.
Magkasal. Diba?
Alam ko kung sino nagpitas dyan eh, si J J.
Ako na lang
Kunin mo yung kwan.
Ako na.
Ito.
Timbangan mo at magkilo na.
Sayang din.
Ito.
Ito, panggamit nyo.
Wala nga. I mean, sana na doon kay Isa.
Yung binita amin ay.
Panggamit nyo yung may sira.
Ito lang yung bilhin ko. Hanggang to kalili ito.
Wala man timbangan tayo. Yan kay Pro mo.
Yung, ah?
Kay Pro.
Ito.
Dito sa basket ay lagyan pa.
Hindi, isang kan lang.
Ito na lang siguro.
Layot na yan.
Huwag na yan, oh, may, may sira.
Nayadong ba't ako maperde?
Ay.
<laughs> Madugdog. Ano dyan, mawa. Wa.
Ay, ang sili pala, ante. Paano yung kanyan, ah?
Hmm.
Magbili rin ako.
Ano, ot kasang kabravo nila ay na.
Ito lang ang sili?
Di pa man nagsanga, ganyan pa lang kalilitaw.
Maliliit pa.
Pinilit nga.
Nagbunga na.
Pinilit nga lang namin.
Ganyan eh, sana magpitas ng singkwan.
Nala niyo kasi yun. Nang?
Kamatis.
Ha?
Daridangan na.
Tama lang eh, pagkuhan, di naman sabay-sabay nila maitinda.
Sa inyo ibenta yan.
Yung kay Jessa.
Kay Jessa daw.
Hindi sa akin, kaya nakulay doon nga kano nga bandil, may dala, isang bandil, baka mahigit, kahit dalawang bandil yun, kunana.
Itong ganito, ini pa.
May kurang.
Ang isang bundle, di ba, eleven kilo? Ay, one isa kamatis pala.
May pre na isang kilo.
Kasama subo mo.
Timbang kunti dyan. Ito na yun lang.
Basta pa yung kinagbubunga da.
Di pa nagsanga.
Mm-hmm.
Kahit yung ganyan sa ano pinitas nyo.
Ngalakay tanda yung mga nagbunga sila.
Hindi nyo pa nga nakuha yung puhunan.
Ano? Sa susunod na naman eh.
Unay ni Antiligayan.
Okay na may kuma.
Mamaya ma...
Na eh. Kailan daw hindi man nagataba.
Mamaya.
Eh, mura pa kasi ito.
Ba, ay mura pa.
Ano na.
Magtaba pa to kapag kuwan.
Nakatidog nga raw.
Ito sa akin na.
Oo eh, unang bunga eh.
Kaya plastic mo tayo.
Baguhan pa lang eh.
Timbangin namin.
Tama na itong sa akin.
Mm, sa basket na eh.
Parang maanghang na to ah.
Ilakok gayo na.
Naangot ko nga ito.
Ito ay lagay sa supot to, oh.
Maumuso ko.
Ito.
Ay,
Ito lang sa akin, auntie. Oh. Timbangin ko dun mamaya.
baka wala din yan.
Baka may may sa kilo mo taas na.
Sige, dagdagan ko dun mamaya para timbang.
Nagado si may sa kilo ate sila.
Kanto to, twenty?
Isang kilo siguro yan.
Timbangin ko mamaya.
Sampo. Sarap to guys ipakbet. Mm, lagyan mo lang ng suka tsaka kuwan.
Sibuyas.
Matigas hindi.
Sibuyas, kunting bagoong.
Oh.
Kamatis!
Ay, walis ko na mana.
Kamatis kayo dyan.
Ah, pinasambot ko kami ng aladapay lang tangkay.
Opo. Opo.
Tumano ay!
Magkano kuha mo sa sili?
forty na nga lang ngayon. Nagbaba kasi.
forty ang kilo?
Oo.
Hmm?
Nung nakaraan ninety eh.
Kamura.
Si Kwan daw ang kuha niyo, fifty.
Hmm, nagbaba na nga ngayon.
Wibis?
Nung nakaraan, nag ninety pa yan, seventy. Tapos nag fifty. Tapos ngayon, may nag-post three fifty na lang sa buy and sell. Yung hindi ako na ako taga mag-buy, three fifty na lang ang isang bundle.
Ah, kamura na din pala.
Mura na pala, ante eh.
Hmm.
Kagaan-gaan pa ng sili.
Kaya papitasin. Matsambahan mo nga, nag one twenty pa, one fifty pa nga yan dati.
Sagsagan na kasi ino.
Hmm, dami na, dagsa kasi.
Pero yung ano, one hundred pa din yung kamatis.
O sige, one hundred ko na lang din.
Babang baka mapuso.
Kay,
Ay, mapuno.
Ilang kilo lang yan? May isang kilo yan?
Nay, nakalagay
Ewan ko mga anuhin ko dun mamaya.
forty lang yan?
Baka isang kilo lang yan.
Ano tayo?
wala, sobra yan. Hmm.
Hindi ito.
Hindi itong sili.
Ay, sili.
Padami ito.
Timbangin mo nga, Jay.
Hmm.
Kung forty ang kilo, oh, one in one fourth.
One in one pa.
Magkano lang yan? forty.
sixty?
Ilagay na natin lahat dito.
sixty.
Eh, dito na sa paa.
Diba? Ay, kuha, fifty lang. Kasi one in one fourth eh.
Hmm. Ilagay na lang tapos, ay, kalahati lang ako muna.
Bakit?
Hanggang sampu lang kasi ito.
Ay, oo. Hmm.
Antay ko niyan, oh, one in one fourth.
Ano, magpayag ka doon, antay?
Magpayag ka daan?
Alang agdalo ko.
singkwenta.
Ay, sige.
Oh, fifty ang kilo.
Kung ano kasi, o kung, kumbaga, kung magkano lang din yung lakaran din, saka din ako nag, ano, kung mataas din, mataas din.
Isa, singkwenta isang kilo? Hmm. Oo. Hmm. Huwag natin ilagay lahat. Sampu lang ang kaya nilagay.
Up.
Hmm.
Yeah. Kulang pante.
Gawin yung ano, pito.
Siyete.
Para,
Para seven hundred.
Sige. Up.
Sa bawi ka na lang dyan sa kamatis eh. Buti na lang maraming bunga yung kamatis mo.
kaya nga. Hmm.
Oh.
Seven.
Dito oh.
Hmm?
Dito tayo sa'yo. Ay, dito tayo.
Eh, butas na eh.
Eh? Ito.
<laughs>
Apat yata yan. Yan.
Hmm, apat.
Apat.
Saktuhan na.
seven, eight, nine, ten, eleven.
Isang bundle.
Eleven.
eleven. Isang bundle.
Oh, isang bundle nga.
Isang bundle.
Free niya yung isa yata eh.
Ah, resibo yung isang kilo.
Hmm.
Isang kilo.
Isang libo?
one thousand fifty.
One. Hmm.
Tapos tapos yung sa'yo.
Hindi nga. Free niya na nga yung ano. Kasi eleven kilos.
Yung oo.
Hmm.
Sabi niya oh.
Reseko niya na lang daw.
Bago ito ay. Isa.
Ay, ito pa pala oh!
Ayaw, meron pa pala. Ah, meron pa pala. Jessa! Meron pa pala.
Is at one fourth. <laughs> Ito yung sa amin guys. Yung sa farm.
twelve and one fourth. Doset one fourth.
one forty. one twenty. Hindi dagdag.
one, two. Ay, magkano?
one twenty ay dagdag.
Ah.
Oo.
Ang punan nila sa kamatis ay six hundred. Nakabenta na sila ng four hundred nung unang harvest.
four hundred. Di two hundred na lang habulin.
O, tas ito.
Magkano?
Ilan sa akin, eleven, ay, eleven bago yan, oh.
Ito kasi one in one fourth. Sa kanya, one twenty-five.
one twenty.
eleven sa akin.
Ito, one twenty.
twenty-five.
Tapos yung kanina,
Kamatis, eleven.
eleven, one fourth. Ay, eleven.
Bago yan, sili.
Yun, eleven to.
ah, isang bundle. Tsaka ito, magkano?
one in one fourth. fifty ang kilo.
one thousand sixty. Wala akong sixty.
Ito yung sa'yo, Ping, oh.
Wala akong barya eh. Ay, risiko na yung isang kilo.
Oo, oh, reseko po. Ganun po talaga pag
Isang
Isang
isang bundle.
bundle.
Isang bundle.
bundle, may pre isang kilo.
Oo, reseko.
Ayan guys, merienda tayo.
Kasi eh,
Kaya din eh.
Nagpamerienda si Tita Ligaya na
pandesal.
may nadaanan kasi kami pandesal. So yun na nga. Magkano lang napagbentahan natin? Isang libo? Isang libo sa kamatis, sixty sa may sili, kaya one thousand sixty.
Isang libo. Di kami kamilme.
Mura na daw kasi ang ano ngayon, sili, nagdagsa na daw.
Ako ba dyan? May pinang gasolina ko sa tricycle.
Ang dami nang nag-harvest ng sili, kaya
Ilan?
Sa metro.
pamura na naman.
Magkano yan?
Ay, oo, kaya yung binili ko kay Aling ng isang araw ng sili kadami.
fifty ang kilo.
Magkano?
Sampo?
Limang piso kadami-dami.
Mga sili?
Mm.
O, kami Milme.
Kaya binayar, yung kinuha ko, be, sampu lang binigay ko.
Hmm, binibenta na yun, sir.
<laughs> twenty sana yun. Kamura mo pala, sampu lang.
Ako rin, binili ko sampu, tapos one fourth yung kamatis ko.
Kadami yata ang binigay mo.
thirty-five. thirty-five. Di meron ka uli anti pambili uli ng pan. Seedling.
Oo, ibili niyo ulit ng ano, sili, ay kamatis.
Mm-mm.
Dapat kasi.
Madali lang kasi magsa kamatis.
Pero maano magbunga.
Masipag.
Anong buwan nagtanim sa tatay ng kamatis?
Makapal magbunga.
Nung punta kami sa Manila, eh, hindi pa naitanim. Ay, hindi.
August. Dapat August nakatanim na.
Dapat inagahan nag ano na tanim.
Mm-hmm. Ulan din ng ulan. Ma- ma- madaling mabulok.
Ayan guys, sana nag-enjoy po ulit kayo sa panibagong vlog namin. Kahit simple lang. Sana wag po kayo mag-skip ng ads. Yan, masaya guys ang Ligaya kasi sold out ang kanyang sili at kamatis.
Kamatis!
May isang libo siya kaya ang saya-saya na.
<laughs> Thank you po.
Yan, thank you for watching. Bye po!
Bye po!